Hello, magandang umaga sa ating lahat. Nandito tayo ngayon sa Trinidad po, sa may Buyagan, dito sa may Watwat Restaurant. Maluwang din ang paradahan nila dito. Kaya kung may sasakyan ka, pwedeng pwede rito. Yan nga, at may kumakain na rito. Parang kukunti pala yung mga tao rito kasi wala pa yung watwat, hindi pa available. So yung pwedeng maulam mo pa lang dito, yung chicken. Meron din silang inasal. 130 din yung bayad. Unli rice din yon. Dahil hindi pa available yung watwat, nag-order na ako ng inasal. Yun muna ang kakainin ko. Magti-take out na lang ako mamaya ng watwat. Dalawang baboy daw kinatay nila kahapon, ubos agad hanggang gabi. Ngayon, madaling araw kakakatay lang nila. Kaya kakasalang pa lang doon yung isi-serve nila ngayon. Kaya antayin natin yon. Ito nga dumating na yung order natin na inasal. Ito muna yung kakainin natin ngayon. Ayan oh, may sili pa oh. Sarap nito. Hindi lang watwat ang pwede mong dayuin dito. Masarap din yung chicken nila, malaki pa oh. Kaya kung ayaw mo na sa watwat, pwede rin chicken dito. Dito pagkakain ka, kamayan lang. Pwede kang hindi magsuot ng plastic gloves kung gusto mo. Yung sa tingin mo malinis yung kamay mo. Pero pagka hindi ka naman naghugas, mas maganda magsuot ka na lang ng disposable plastic gloves para malinis. Shout out lang po mga lods. Kain po tayo. Kumain na ba kayo? Dito talaga makikita mo yung baboy na kakatayin nila. Talagang legit na hindi binibili sa labas talaga. Kaya yung sabaw nito talagang masarap na masarap kasi kakakatay talaga. Yun ang sinasabi nilang legit na watwat. Libre din po ang kape dito, one to sawa. Ito na po yung na-take out natin. Tingnan natin. Po yan, meron siyang juice. Ito po yung watwat na sinasabi ko. Dalawang piraso lang po yan pero malalaki. Meron din siyang sabaw. Sa siyempre yung kanin. At ito na nga mga lods yung nabili natin doon sa Watwat. Yung na-take out natin. Ngayon kakainin na natin. Ito po. Ganyan po kaganda doon sa Watwat. Talagang yung 130 mo solve na solve na. Meron ka pang only rice pag doon ka na kumain. Kaso lang kasi tinake out ko na kasi kumain pa ako ng inasal doon. Kaya tinake out ko na. Kaya po mga lods, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.